Bawa, ikaw, gumawa ka ng kasamaan sa buhay mo, malaking kasamaan ang ginawa mo. Biro mo sabihin mo wala kang panahon sa Diyos. Pero sa pera may panahon ka. Tatlong trabaho. Hinaharap mo ang Diyos, wala kang kapanapanahon. Lahat ng kailangan natin binigay sa atin. Tayo wala tayong kahit anong oras na ibinibigay sa Kanya. Puro sa trabaho, puro sa asawa, puro sa anak, puro sa kayamanan. Yung lumikha sa atin, wala tayong kahit kapirasong oras. Bakit ang tao nakakaranas ng suffering at saka ng mga evil sa buhay? Kasi pinapayagan ng Diyos for the meantime, ang tao ay mabigyan ng pagkakataong magsisi. Kasi kung lahat ng gagawa ng masama, kagaya halimbawa ni Satanas, eh, papatayin agad ng Diyos, wala na matitirang tao sa mundo. Baka pati ako wala na rin sa mundo ngayon. Basahin natin sa awit, one thirty-three ng awit.
Kung ikaw, Panginoon, magtatanda ng mga kasamaan, o Panginoon, sinong tatayo?
If He is going to remember iniquities, who shall stand? Bagsak tayo lahat. Eh kasi lahat ng tao nagkakasala. Eh bakit hindi nawawala agad ang masama? Ikalawang Pedro tres nuwebe.
Hindi mapagpaliban ang Panginoon tungkol sa kaniyang pangako na gaya ng pagpapalibang ipinalalagay ng iba, kundi mapagpahinuhod sa inyo na hindi niya ibig na sino man ay mapahamak, kundi ang lahat ay magsipagsisi.
Bakit nagpapahinuhod ang Diyos, nagpapasensya? Para makapagsisi ka. Hindi ibig sabihin kinukonsinti ka o yung masama kinukonsinti, hindi. Para lang makapagsisi ka.